Guys, welcome back my YouTube channel. Ayan. Unang pasok ni TikTokers Official sa kanyang trabaho, magro-roving ng gabi. Ito ngayon yung aking pagro-roving. Medyo delikado yung lugar kasi medyo madilim. Ang tanging dala ko lang ay yung pang pamalo at ang aking flashlight. Ayan, sobrang dilim dito sa labas. Kaya so mag-umpisa na si TikTokers Official sa kanyang unang pasok ng trabaho. Ayan, panggabi. So, ayan, abangan nyo guys yung aking pinasok na trabaho kung kakayanin ko ba yung nakakatakot na lugar sa gabi kasi wala pang ilaw talaga dito. So, mag-iikot kami. Ngayon ako muna ang pupunta doon sa aming pwesto. Mag-iikot muna doon sa TikTok. Pupunta si TikTokers doon sa pwesto namin at makikita-kita ko ng mga kasamahan doon. So, yung papunta doon guys ay medyo madilim. So, ayan. Maraming salamat sa mga subscribers ni TikTokers Official. Ayan, sa mga suporta nyo guys. Team Repsol Family, maraming salamat sa buong admin. Ayan, thank you so much. So, ito na guys, lalabas na ako sa aming bahay sa gate at pupunta na kami sa aking pwesto namin para makita-kita. So, ayan. Abangan nyo to guys. Ito na yan guys. So, maliwanag pa lang. Nagganito pa ako. Lalabas pa lang ako. So, ayan. Ayan, dilim guys. Oh. Maambon. Ayan, ang aking maambon siya. Madilim. So, pupunta ako sa aming pwesto. Ayan, madilim. Mag-isa lang ako guys. Ayan. Ito madilim. Ayan. Mahina yung aking flashlight. Ayan, mahina yung aking flashlight guys. Ayan. Ayan. Ayan lang yung aking flashlight guys. Mahina. Ayan. Ayan, madilim. Ayan, maliwanag ng konti. Ayan. Ito. Ayan, ito yung ganito kadilim guys. Oh. Ayan, ikot. Ngayon, pupunta ko dito sa pwesto. Madilim.
Ayan, umuulan. Bilis-bilisan. Aking mababasa yung aking ano. Ayan, ito yung mga inikot-ikot namin dito. Ayan. Ayan siya, yung aming niro-roving, yung mga bahay-bahay na yung mga bakante. So, ayan, nakakatakot. Hindi alam ni TikTokers Official kung kakayanin niya to. Ayan. Ayan, yung mga bakante na yan, yung aming niro-roving. So, ayan. Umuulan na. Umuulan na siya, guys.